Masayang hapon mga gawiks dyan, saan man tayo naroon, saan mang sulok ng daigdig. Ngayon sa hapon na ito mga gawiks ay samahan nyo ako sa hapon na ito na yung ating mga tanim na sili mga gawiks na medyo matagal na, no? May katagalan na at may kaidara na. Ngayon nakikita natin yan. Ang kanyang mga sanga, mga dahon ay medyo yan ay hindi na masyadong magpo-produce ng bunga. So sa hapon na ito mga gawiks ay ating ipopruning yan. So puputulan natin siya ng mga sanga para magkaroon ng bago, bagong usbong na mga sanga, yung parang bata pa para siya ay magsimula ulit sa kanyang pagbubunga, no. At siyempre tuloy-tuloy pa rin ang pag-alaga natin dyan dahil buhay pa siya, no. So ito na ngayon mga gawiks, no, yung ating gagawin. At ito nga yung kanyang mga bunga, ilang piraso meron, no. So yan. So ngayon mga gawiks, ito tayo dito mag-start sa dulo, no. Ito nga ang ating putulin, no. So siyempre ang pagputol natin mga gawiks ay titingnan natin yung mayroong dapat mag-usbong na sanga, no. So dito ayan. So ito yung ating naputol. Yan. At siyempre yan naman mga gawiks ay mamaya tayo din ay kukuha dyan ng sanga niya na medyo maganda at gagawin natin grafting mga gawiks. Ilalagay natin dito sa puno. So yun naman ay ating subukan, no. Subukan natin. So dito yan. So yan ay ating gagawin. So mga para magkaroon ng bagong usbong ang ating puno o ang puno ng yan, ito sili. Kailangan natin siyang putulan, no, para magkaroon ng bago, bagong <clears throat> sanga. So dito nga ayan. So pagka medyo may edad na mga gawiks, no, matigas na yung kanyang puno na putulan. Hindi na ganun kadali magputol. So yan. So dito mga gawiks, ito ayan, yung may mga bunga ay kunin natin yan pagkatapos natin putol, no. So ito nga mga gawiks, yung isang sanga yan naputulan na. Yan, may bagong usbong. So magiging ganyan siya mga gawiks, may bagong usbong, no. So dito tayo magputol, no, para magkaroon ng bagong usbong. Yan. Kukunin natin yung kanyang mga bunga niyan mga gawiks.
So ito, mukhang dito tayo magputol mga gawiks. Ang matitira nito ay puno na lang, no. Ayan. So mahina sa gunting, kuha tayo ng ibang pamputol. So dito, ito, kayang-kaya to mga gawiks. So ayan. So ito na nga. So mamaya ang mga bunga niyan ay sayang, kukunin natin yan mga gawiks, no. So yan ang kanyang bunga, kunti lang. So kailangan natin putulan to para sila ay magkaroon ng sangang bago. So yan na nga mga gawiks, no, ang pagpo-pruning ng mga ating tanim na mga sili. I-update natin to mga gawiks kung magkakaroon ng magandang usbong ng mga sanga, no. So yan, tayo ay magpo-pruning. So yan ang mga gawiks, no, mga puno na lang ang natitira, no, dahil yan ay ating pinutol. Ayan. So yan ay alagaan pa natin yan. So ang mga sanga na hindi maganda ay putulin na. So yan mga gawiks, tayo ay magputol doon sa kung saan natin gusto na maaaring pwedeng magtubo yung kanyang dahon o kanyang bagong sanga dyan. Dito mga gawiks, so yan. Maaaring dyan o kaya dito. So yan. So ito nga mga gawiks, nung naputulan, ayan yung bagong usbong, no. Ayan. So ngayon, pinutulan na natin halos lahat na yan. Yan, para magkaroon ng bago, bagong usbong niya. So yan. So dito medyo mataas pa to mga gawiks, no. So ngayon, subukan natin dito magputol. Ayan. So yan na mga gawiks, ang ating mga na-pruning na puno ng ating mga sili na tanim, no. So yan. Yan ay ating obserbahan kung kailan yan magkaroon ng magandang usbong. So So ito mga gawiks, no, yan, naputulan na sa dulo pero mataas, mataas ang pagkaputol. So dito tayo magputol ngayon sa baba. So tayo gagawiks ay <clears throat> gagawa ng ano dito gawiks, no, ng grafting. Magagrafting tayo. So ito dahil sa may usbong na siya na dahon mga gawiks, dito natin putulin. So yan, may dahon na siya, no. So ayan na yung mga naputol natin lahat, no, mga sanga ng ating mga naputol na sili. So yan, ang ating mga naputol ay nakahilira dyan at alagaan natin yan. So update natin yan mga gawiks. Good morning, good morning, good morning mga gawiks. Ito ngayon tayo ay isang masayang happy morning sa lahat dyan. At siyempre hindi lang morning kundi happy new year. Happy new year sa ating lahat saan man tayong sulok ng mundo o daigdig na roon mga gawiks, no. Ayan, sa umagang ito, ayan, kitang-kita natin ang sikat, ang init ng araw. So nandito tayo ngayon, no, at i-update nga natin yung ating na pruning na mga puno o yung sili natin dito, no. So ayan yung ating na pruning, pinutol natin yung kanyang mga sanga, no, at ito na yung ating updates mga gawiks. Ang inaasahan natin ay ayan. So sila ay nagdahon o magsasanga ngayon ng bago. Ayan yung ating na pruning mga gawiks. So ito yung resulta na tayo ay nagpruning, no. Yung pinutol natin yung mga sanga. Kung hindi natin pinutol mga gawiks, yun ay hindi na maganda ang tubo, hindi na maganda ang pagbubunga. So ito yung aking na-pruning na ang resulta ngayon paglipas ng dalawa o isang linggo, makalipas yan. At yan na nga, siya ay nagsanga ngayon ng bago. Ayan mga gawiks, yan ang update natin. So yung una kong na-pruning mga gawiks na hindi ko na-videohan, no? Kaya ito ngayon ay aking na-pruning lahat dahil sa yung resulta nung una kong na-pruning ay aking ipapakita din sa inyo. So yan. So ito yung una mga gawiks na aking na-pruning. Ayan yung kanyang mga sanga, no? At yung iba dito na mas nauna pa ay nagkaroon na siya ng bunga. So ito yung kanyang bunga mga gawiks. Ayan. So yan yung una nating na-pruning, naputol, no. Itong mga to, ayan, kaya ang dahon niya ngayon, ayan, green na green. So ito yung mga nauna kong na-pruning mga gawiks, kaya ako ay nag-pruning na lahat, pinutol ko na lahat sila. So ayan yung mga sanga na pwede nating antayin na magbubunga. Ayan, magbubunga yan mga gawiks, katulad nito. Ayan yung bunga niya. Ay, ito, ayan. Ayan, may mga bagong bulaklak. Yung mga nauna, ayan. So ito yung unang na-pruning natin na pinutol yung mga sanga dito, no.
So yun lang mga gawiks, update ko lang ang aking na pruning na mga sili. At yung aking susunod na mga ipopruning mga gawiks ay yung puno naman ng talong. Ayan. So dito lang naman nakapwesto yan mga gawiks, no. Ayan yung kanyang pwesto dito na ating antayin, no. Ayan yung mga pinutol natin nga na mga sanga ng sili. Ayan, may mga umusbong na mga bagong dahon. So yan yung dahon niya mga gawiks. Ayan. Ayan mga gawiks, masayang araw sa lahat dyan, masayang tanghali. At ngayon update natin yung na-pruning natin na mga sili mga gawiks, no. So ayan, lumalaki na yung kanyang usbong na mga dahon, no, na magiging sanga yan mga gawiks. So ayan na sila. Sila ay tumutubo na. Ayan na, dumadami na at lumalago na yung kanyang mga dahon mga gawiks. Ayan yung ating na-pruning, no. Yan yung mga pinutol natin na mga sanga ng sili. Ayan na yung mga umusbong na dahon. So fifteen days yan ngayon mga gawiks. Mga fifteen days na ang ating bilang na araw. Ayan na yung ating mga naputulan na mga puno ng sili, no. Ayan yung kanyang mga sanga. So ayan. So yung ating na-pruning din na mga puno ng talong mga gawiks, ipakita ko din sa inyo na ating na-pruning, no. So kahapon lang kaya natin ipinutol yun dahil sa yung mga kanyang <clears throat> mga sanga ay matanda na. Ayan yung mga sili muna natin dito ngayon na ating na-pruning. So yan. So antayin na lang natin mga gawiks na lumago ang kanyang sanga, lumaki. So yung ating na-pruning doon na yan mga gawiks, yung puno ng mga talong, antayin natin yan. So puntahan natin mga gawiks, no. Ayan. So ito yun mga gawiks, kahapon ko lang to na putulan ng mga sanga, no. So ayan na yung aking mga pagpupruning dito na mga puno ng talong, no. Ayan, ito yung mga sanga na naputol ko kahapon. So yun lang mga gawiks, tayo ay patuloy na maghahanap ng magandang solusyon o magandang mga paraan sa ating pagtatanim dito sa garden. Kung ano-ano ay sinusubukan natin, no. Ayan. So hanggang dito na lang at muli ako'y nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang suporta sa aking YouTube channel. Bye bye, Yahoo! Maraming salamat!